Hello guys, good morning. So for today's video ay kasama ko ang aking mga kaibigan. Nag-jogging kami. Nag-start kaming lumabas sa aming bahay four A M in the morning. And after two hours, narating namin to na lugar. Alam nyo guys, pagkarating namin dito, hindi ko akalain na maganda pala ang sikat ng araw. Very nature talaga ang paligid. Ang pinaka nagustuhan ko dito guys ay napakasariwa ang hangin, malakas ang hangin, perfect pang chill, relax. Pag may problema ka, perfect dito puntahan. Perfect dito mag-jogging every morning. Narating namin to na lugar mga bandang alas sais ng umaga. Sakto guys kasi pagdating namin, namin dito walang katao-tao. Mostly maraming tao dito mga bandang alas dos ng hapon until five sa hapon. Nag-selfie-selfie muna kami dito, nag-video kasama ang mga kaibigan ko. Sinulit talaga namin ang pagpunta namin dito guys. Hindi pa kami nakauwi pero ang sabi ng isa kong kasama, parang gusto niyang bumalik dito. Hindi muna kami nagtagal dito. After thirty minutes ng aming pag-selfie-selfie, pag-video-video, ay naisipan na din naming bumalik. Ginutom na rin kami at wala kaming dalang mga pera kasi sa sobrang excited, nakalimutan naming magdala. Alam nyo guys, sa ibabaw nito may marami pang magagandang tourist spot. Balak sana naming puntahan pero hindi na kinaya sa aming mga paa dahil napakasakit na. Kailangan pa namin ng dalawang oras maglakad pabalik sa aming bahay guys dahil napakalayo to sa aming lugar. Tatlong barangay ang aming dinaanan para marating namin to. Worth it naman ang pagpunta namin dito guys at ang pagod kasi nga napakaganda naman. Sabi pa nga ng mga kasama ko, parang gusto nilang bumalik pa dito. Thank you Lord for this memorable experience and for this wonderful day. And that's all for today. Thank you for watching guys.